Ganda, original. Welcome back to my channel. <laughs> Mga kainday, ang swerte ko ngayon mga kainday dahil nakabili ako ng branded, ayan, branded hoodie jacket sa ukay ukay mga kainday. Ayan. Adidas mga kainday. Ayan, oh. Adidas. Ayan. Original. Tapos, ayan, ito yung nakalagay sa likod mga kainday. Nothing is impossible. At alam mo mga kainday, yung zipper niya, ayan o, Waikiki. Ayan, di ba makita no? Ayan, Waikiki yung zipper niya. Ah, makita. Tapos mga kainday, chinik ko kasi ito mga kainday kung urig talaga. At yun na nga mga kainday, urig talaga siya kasi ayan oh, may QR. Ayan oh. QR ko, may QR siya mga kainday oh. Chinik ko to eh. Ayan, orig. So yun na nga mga kainday. Ayan yung logo niya mga kainday oh. Ayan. Tapos adidas.com. Mga kainday, jump ko mga kainday. Binili ko to mga kainday for only 100 pesos. Oh. 100 pesos. May orig jacket ka na. Hoodie jacket pa. Ayan mga kainday. Ayan. Tapos i-zipper natin. Ayan o. Ayan, naka-zipper na pala. Ay, may bulsa sa gilid. Complete pa. Ayan. Complete yung zipper. Ah. Tapos, petok mo yung zipper. Ayan. Tapos yan. Ganda na namili ko. <laughs>